Naluluha ako.
After ng matagal na pamamahinga sa showbiz, balik pelikula si Maricel Laxa, nakasama sa pelikula ang anak na si Donny Pangilinan. Ano nga ba ang kumumbinsi kay Maricel na mag-comeback? Roll, BTR.
I think it's a product of obeying your children. <laughs> Kasi sila naman nagpilit sa akin na bumalik sa pelikula. Akala ko wala na talaga sa sistema ko yung showbiz, pero once an actor will <laughs> always be an actor, I guess. And they knew that. It was very special in my heart. So, here I am. <laughs> Thank you. Ano po ina-expect?
Alam niyo mga friendship, nakakatuwa talaga na nag-comeback si Maricel Laxa, di ba? At saka natutuwa ako ng mga anak niyang kumumbinsi sa kanya, di ba?
Oo.
Correct.
Oo,
Yun.
Pero ang sabi nga, di ba, an actress is always an actress.
correct.
Correct.
Parang kung nasa sistema mo yan, hanap-hanapin mo, di ba?
Correct.
Pero ang last movie niya, kung doon ko nagkakamali, yung kay Kathryn, di ba?
Yes.
Na naging best supporting actor sa Star Awards, di ba?
Naging best. Pero alam mo, yun lang ang role ni Maricel Laxa sa hospital scene. Pero ang husay, kaya nga sabi nga, oo.
Ang galing-galing. Hanga ako.
Pero ngayon nga, kinumbinsi ng mga anak, ayan. Ito yata yung movie na kasama ni si Baron.
Good game. Oo, good game.
Oh, good game.
Pero alam mo, friendship talaga, yung kay Maricel Laxa, hindi importante kung mahaba o malaki ang role mo or maliit, di ba?
Oo.
Correct.
Kasi talagang nagmarka sa atin talaga yung role niya doon eh, di ba? Talagang palong-palo si Maricel Laxa.
Oh, yun lang ang role niya, pero win, di ba?
Oh.
Pero ito nga, sigurado, ito kasi producer din siya.
Oo, yun.
Baka feeling ko may cameo role din dyan si ano, Anthony.
Feeling mo talaga.
Feeling ko.
So panoorin natin talaga yan, ha?
Papanoorin natin yan. Papanoorin ko yan, syempre. Dahil kakaibang Donny Pangilinan na mapapanood dito, di ba?
Oo, ayan. Correct, correct.
Siyang sinasaktan ni Baron, baligtad, ah.
Oo.
Di ba?
Kasi parang nalaos na gamer yata dyan si Baron eh. So itong pelikulang to, friend, sa mga mahilig mag-games dyan, mga online gamer,
Ah,
Eto para sa
eh, sa kanya,
eto.
inyo.
correct.